Welcome po sa Pinoy Audiotech, ang channel na may usapang medyo technical sa larangan ng audio o tunog.
So, meron po tayong uh, katanungan galing sa isang viewer, galing kay uh, Elizalde Tortor nine six eight nine. Matanong lang, halimbawa ang amplifier mo ay four ohms, one thousand watts. Paano mo makonect yung sampung speakers na four ohms, one hundred watts? Ang amplifier natin ay one thousand watts, four ohms. Habang ang speaker natin ay sampung piraso na lumalabas na one hundred watts na four ohms. Paano natin i-connect para tumugma sa one thousand watts na four ohms na amplifier? Uh, marami pong paraan yan, no? Ngayon, uh, simulan natin sa basic, yung lagi natin naiisip. Ito po ay ang uh, isi-series natin. Isi-series natin. Pag halimbawa series po, susubukan natin. Ito po ay uh, four ohms, one hundred watts times ten pieces. So, ang total po na lalabas dyan, ang ohms po, ito total natin, bawat isa. Pero ang watts po, dahil naka-series, kung ano lang po ang watts, yun lang po ang lalabas na watts. So, lalabas niya four times ten is forty ohms na one hundred watts. Ganyan po ang series. Pag siniries po nyo yung sampu, lalabas niya ay one hundred watts na forty ohms. Okay? Ngayon, pag pinarallel po naman natin, ohms, one hundred watts times ten pieces na nakaparallel. Okay? So, ang lalabas po niyan ay sa watts, yung one hundred watts times ten po. Lalabas niyan, makukuha natin ang one thousand watts. Sa ohms naman po, ang, ang formula po ng ohms ay one over T total na one over four ohms. sampu yan. Ganyan po yan. sampu. So, ang total po niya ay Ang isa po niyan ay zero point two five. Isang po siya, times na lang natin ng ten, one over total. Okay? So, lalabas po niyan ay one over total equals times ten ay two point five. Balik na rin natin, magiging ang total ay one over two point five or zero point four ohms. So, dito sa computation natin, lalabas niya ay sa parallel, ganyan po lalabas niyan, one thousand watts na zero point four ohms. Okay? So, recap po natin, pag naka-series, ang sampu, ang total ay forty ohms, one hundred watts lang din. Ngayon, kung naka-parallel, ang total po ay zero point four ohms na one thousand watts. So, naku, dito po, makuha yung one thousand watts, pero hindi nakuha yung ohms. Habang ito naman, one hundred watts, pero forty ohms. Ngayon, ganito po siya, no? Dahil ang amplifier po natin ay four ohms, one thousand watts, itong four ohms na to, ay kaya niya ng four hanggang sixteen ohms. Ito po ang kadalasang, uh, may speaker na available kung isa lang po siya, no? So, ang gagawin po natin, i-check natin kung ilang watts ang bawat ohms na makompute natin base sa ganitong formula. Ang formula po ay in tsaka out po, no? So, in is equals to out. Ganun lang po. So, kung may pumasok na sampu, kailangan may lalabas na sampu. Hmm, ganun lang. So, in is equals to out. Okay? Itong formula na to. So, forty ohms. So, kung dito po, kung four ohms, one thousand watts, ilan watts pag six ohms? Okay? Ayan. Ito times po yan, ha? Times X. Hindi natin alam ang X. Lalabas po niyan ay four times one thousand is four thousand. Tapos divide ng six. So, X is six hundred sixty-six watts. Okay? Yan po, pag six ohms. Okay? So, ganito po siya, no? So, pag four ohms, one thousand watts ang ampli natin. Pag six ohms, six hundred sixty-six watts. Base sa formula na kanina pinakita ko, pag eight ohms, no, four ohms doble, ito dinoble natin, mabawa, hahatiin naman natin dito. So, five hundred watts.
So, kung ten ohms, four hundred watts. twelve ohms, three hundred thirty-three watts. Pag fourteen ohms, two eighty-five watts. Pag sixteen ohms, two fifty watts. Okay? Yan po ang mga na-compute natin. Paano po? Pero, tandaan po natin na ang speaker po natin ay four to sixteen ohms. Kung yun na bibiling isa-isa. Pero, pwede nyo pa rin, uh, loadan ang amplifier nyo ng mas mataas pa sa sixteen ohms. Pwede pong thirty-two, pwede pong sixty-four. Ganyan po. Kadalasan by, by four tsaka by eight po ang ano, ang, ang ohms na talon. So, paano gamitin natin ang formula kung dito, dito, dito. Ito kasi imposible na dito, eh, malayo, lumagpas na siya. Hindi siya pwedeng bumaba sa four ohms. So, hindi pwede ito. Pero ito tumaas eh. So, pwede natin subukan i-compute ang forty ohms kung ilang watts ang lalabas na, uh, kaya ng ampli. Lalabas po pag forty ohms ang load nyo na speaker, ilang watts ng speaker ang kailangan. So, ganito po, four ohms times one thousand watts ay pareho ng forty ohms times X. So, X is four thousand divided by forty. X is equals to one hundred watts. So, dito pa lang sa computation na to, no, pwede nating sabihin na ang tamang connection na magtutugma itong sampung speaker na nakakonect, no po, para doon sa amp ay nakaseries. Dahil ang total niya ay forty ohms na one hundred watts. So, yun po. Yun po ang sagot. Kailangan po, nakaseries po ang sampu. Sampung speaker. Magmamatch na po ngayon yan sa four ohms na one thousand watts. Okay? Yan po.
Kung nagustuhan po ninyo ang video ito, paki-like lang po. Kung may kakilala o kaibigan po tayo na gusto na rin nating matuto, pakishare po. At para updated po kayo sa mga bagong video natin, mag-subscribe lang po. Maraming salamat po.